Basta man laod gin.
Ta, grabe, tiba-tiba. Ano yung mga lagparon? Ay, halo.
Bao siguro.
Kapit na naman puno.
Oo, bao siguro ay.
Okay, magandang umaga po mga kadawi. Dito tayo ngayon sa bangka ni Kajumar. So, may titingnan tayong isang bangka naghahango po ng isda. So, ayan po, bangka ni Kaganing. Naghahango po sila ngayon ng isda nila. Galing po yan sa laot. Sari-sari po yung kanilang huli. Pinipili pa nila yung kanilang mga huli ngayon. O mamaya at abangan natin yan dito sa tabi pagbaba. So ito lang muna ang vlog natin, di pa tayo nakalaot. So puntahan natin kung gaano ba ito karami. Ya, kargaduha. Oh no. Sana. Ano yung mga lagparon? Ay, halo.
Bao siguro.
Kapit na naman puno.
Oo, bao siguro ay.
Bukaw-bukaw.
Lot.
Oh, may lagpad oh.
Mubaw siguro lot.
Siguro. Ay, hindi na makaganti yan ay. Lakas. Lakas ang tunog. Inatakbo. Tambak mo di ay. Mga bulusan nila no? Ulahan. Bravo na, baba, baba.
Damo pa man awan. Ba akin lang nagbaligya na.
Hamaday, hamaday, dili baligya.
Dili pa sa kabanyera bang ang lagparon kay 30 ra man kilo.
Ay, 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 unsa man nimo?
Dili pa sila.
Ta.
Pilihan lang dira. Damo pa na oy.
Pilihan lang.
Iyan walang naong ibaligya lang ng tungo.
Damo pa man na diya oh.
Damo na na dra.
Oh, nakabawi sa ano?
Ba man eh kiluhon man gyapon na.
Mo gani, madamo ko na.
Kani mga dagkong bilog. Kani mga dagkong bilog. Sugba. Kunitay, mahulog!
Kita ko si Sir Tan.
Hubo alay!
Ano? Gawin.
Pulutan.
Pulutan.
Oo.
Gawin.
<laughs> Yay, ito, pulutan. Ta.
Walay daw ay, basta mo lord, gid me ni ano?
Pagka malas-malas mo naman.
Basta mo lord, gid me.
Ta, grabe, tiba-tiba. Kani akong boss, gulpe gini.
Walang dawi.
Oh, gulpe.
Ba pag ano?
Ah, namain lang.
Ay,
Bawem, bawem, bawe.
Mahal mo lang pusit karon.
Sintahan.
Para joke.
Kita ko
Pagka nagkuha.
Brinker? At saka agin mo sa brinker may babae, may magjam ng tangkab. Pa.
Laban pa to sa suloy, jackpot na nito, laban to sa suloy. Laban to sa suloy, jackpot. Hmm? Yes, pusit mo. Ano si Pakol?
Nalato pa kon bungkag.
Ay, oo, di ay.
Ano ka mo to, yagi balik kagapon?
Hmm.